Mga bulaklak ko nangahulog na dito sa ground. Mao ni ang bulaklak nga panglamig. Yan, sa lamig time lang to mamulaklak siya. Tingnan mo, ang ganda-ganda niya. Na tingnan mo dito na sa ground, oh, ang dami pa niyang bulaklak nandoon pa sa taas ng ano, punong kahoy. Tingnan mo. Tingnan lang yun nyo, oh, ang dami-dami niya. Ang ganda talaga niya. Every year talaga to siya kanang nga mamulaklak ganito, nga dami, at saka kung malaglag na siya, ang ganda-ganda dito sa ground, ang daming bulaklak. Tingnan mo ang kaning akong anong bulaklak ito, yung ganito to siya nga halaman, yan. Taga ano lang to, taga kung maglamig na dito sa amin, dito sa USA, yan, magganito na to siya mamulaklak. Ang dami-dami, at saka ang iba, pinutol ko na. <laughs> Nasayangan nga ako dati kaya akong pinutol. Yun. Wala na tuloy ang ibang mga bulaklak. Namatay na kaya akong pinutol. Yan. Tingnan mo kung mga hulog na siya dito sa ground. Ang maganda siya tingnan dito sa ano ground kasi ang pula ang nga na kulay pink na ang aking ground. Kulay pink. Ganon lang to siya. Thank you for watching.